Ngayong araw nga samahan nyo nga kami dahil nga magluluto kami ng hipon. Ang una ko ang ginawa ay hinugasan ko nga lang yung hipon. Ang ginawa ko nga pala ay dinalawang hugas ko nga pala siya para nga siguradong malinis. At habang hinuhugasan ko nga yung hipon, si mama naman dito ay nagdidikdik na ng bawang. Luto muna kami ngayon ni mama ng uh, pasayan. Ito nga yung magsisilbing mantika namin, yung butter. Tapos lalagyan din ni mama ng Sprite na may two hundred thirty-seven milliliters. Habang inaasikaso nga ni mama yung ingredients, ako naman dito at sinindan ko ng kalan para nga mapainit na yung kawali. Kaso sabi nga ni mama palitan ko daw yung kawali kasi nga masyadong maliit. Baka nga daw hindi magkakasya yung lulutuin naming hipon. At maya maya lang binalatan na nga ni mama yung sibuyas. At pagkatapos nga mabalatan agad ng hiniwa to sa gitna, tapos hiniwa naman ng ganyang kaliit. At hindi pa nga nakontento at hiniwa pa ulit sa maliliit. Sibuyas na panggisa talaga. At pagkatapos nga hiwain ni mama yung sibuyas, agad na itong binuksan yung butter. At dahil nga mainit na yung kawali, agad na ito nilagay ni mama yung butter para nga maumpisa na yung paggigisa. At nung naaamoy ko pa nga lang ay pwede ng pang-ulam. Ako nga palang humahawak ng kawali dyan, tapos si mama ay tamang nood lang. At sabi ko nga kay mama, ako na nga lang magluluto at videohan niya na nga lang ako kaso ayaw niya talaga akong videohan. Ewan ko rin kung bakit. Tapos habang nagbibideo siya, sabihin niya na lang kung ano yung mga susunod kong gawin. Kaso ayaw niya akong videohan kaya nga sariling sikap na lang to, G. At dahil nga natunaw na yung butter at mainit na nga rin, agad na to nilagay yung si bawang. At pagkatapos nga ilagay yung bawang at agad na tong halu-haluin natin na medyo maluto yung bawang. At habang hinahalo ko nga si mama ay tamang tingin lang na parang gusto na lang na siya na lang yung magluto. Kaso nga sabi ko sa kanya, ako na lang para nga matuto nga ako magluto sa loob ng bahay. At pagkatapos nga ng bawang, agad na tong sinunod yung sibuyas kahit konti lang. Tapos katulad pa rin nung kanina, halu-haluin nga lang hanggang sa magmix. At pagkatapos nga ng sibuyas at bawang, agad na to nilagay ni mama yung hipon. O diba kahit nanonood ka lang eh parang mapapakain ka na nga rin sa sobrang sarap na ito, G. At inubos nga lang pala ni mama yung betchin kasi nga wala na yung laman. Tapos dinagdagan niya na lang ng magic sarap. Binubuksan nga ng ngipin niya kaso parang ayaw gumana kaya ginamitan niya ng gunting. Agoy, kasadyagid ah. Pagkatapos nga malagyan ng betchin at magic sarap, agad na naman tong hinalo ni mama.
Ma, gutom na ako. Okay na yan.
At nilagyan nga rin pala ni mama ng mama oyster, ay mama sitas nga pala. Kaya nga lalong sumarap yung ulam namin. At pagkalagay nga ng mama sitas, agad na rin naglagay dito si mama ng konting asin. At ito na nga yung panghuling ilalagay nga namin ni mama, yung Sprite nga. Kaso ininom muna bago ilagay, Diyos ko naman po. At may naiwan yan konti, hindi inubos kaya nag-agawan pa kami ni mama. Kaya sa huli ako yung nagwagi at nainom ko pa nga to. At si mama naman tamang halo na nga lang dyan.
At ito na nga yung panahon na kukupitan ko yung niluluto ni mama.